Yan, ito na mga sir, nagawa ko na yung kanyang sigunyal at uh, ayan, naisalpak ko na nga. At siyempre, bago nyo maisalpak yan, gamitan nyo ng butane yan. Yan, di na siya mahugot ngayon. Kasi nga, goods na yung sigunyal. Isa rin yan sa ginawa natin. At uh, yung isa naman, nakasabayan nito. Ito yung sa kanya. Ito ginagawa ko pa lang. Kaso sa daming sira ng motor niya, medyo maya-maya ko muna gagawin. Ito muna inuna natin. Itong one two five. At ito na ngayon, nasalpak na. Tapos susunod natin yon. Yan, yung kanyang chassis nasa labas pa. Yan, hugasan na rin yan. Ready to assemble na rin yan. At ito yung mga pisang ilalagay natin, block set. Yan, ito na yung bago. At ito yung luma. Tapos yung valve seal, ayan, ay ilagay na rin natin. Tapos uh, nire-grinding compound din natin yan. Tapos kapag ka once na magkakalas kayo niyan at magre-grinding compound kayo, mas mainam kung tatlong beses yung banlawan ng gasolina para siguradong walang maiiwan ng grinding compound. Para hindi nakakasira yan sa loob ng makina. Pati oil seal sa magneto, yan, bago na rin yan. Nilagay na rin natin para ready to salpak-salpak na lang to. Ito mga sana, pagsamahan natin yung makina sa kanyang chassis niya. At uh, yung stator na nilinisan natin kasi hindi mo na matawag na stator yan sa sobrang dumi. Kulang na lang dyan, luya, tutubo na. Kasi simula nung nakuha niya yung unit, ngayon lang daw yan mabubuksan. Kaya nga hindi ako nagtataka kung bakit ngayon lang din mabubuksan yan dahil makikita naman sa dumi ng stator. Sobrang kapal. Kaya galing nyo rin maglinis dyan kasi napaka-importante yan mga sir. Dapat nalilinisan yung stator natin kasi dyan din lumalakas yung consumable natin ng ano, consume natin ng gas. Tapos low power. Pag low power na yung motor mo, syempre napapadoble ka ng acceleration. Kaya lumalakas sa gas dahil kinukulang sa kuryente. Yan. Assemble natin yan. Tapos maya maya, paandarin natin. At isunod natin yung assemble yung isa naman na one fifty. Yan. Yan. Ito na yung isa yung ano, pang uh, one fifty. Ito na yung ginagawa natin. At uh, ayan, naayos ko na nga yung sigunyal niya. Ayan, masikip na uli yung sigunyal niya. Tapos nagpalit tayo ng bearing. Siyempre, bago natin ilubog doon sa sigunyal, kailangan natin painitan ng butane. At yung isang click kanina, umalis na. Nakalimutan ko lang na i-video pala yan. Nakaalis na siya. Ito lang yung naiiwan.
Ayan, lulubog na natin. Okay. Kasi hindi, pagka hindi mo pinainitan yan, hindi mo mailulubog ng ganun yan. Tapos, palamigin natin at uh, lalagyan natin ng sealant. Siyempre, linisan nyo mabuti yan. At yung dowel, huwag nyo kakalimutan para hindi ma-deform yung makina, para hindi mabasag. Hindi ko na na-video yung isa, nakasabayan nito. Nakaalis na. Kasi malayo pa kasi panggalingan nun. Kaya, minadali natin. Nire-repair natin yon o binabalik na natin yung crankcase na nung makina niya. Yung radiator naman yung nire-repair natin. Para makatipid-tipid siya. Kasi kung kwan, kung pabibilhin ko pa siya ng ganito, mas malaki na yung ano, magagastos niya. Doon sa unang pinag, uh, pinag, uh, anuhan niya, pinagtanungan niya, sinisingil siya ng twenty-five thousand. Di ko pa nabanggit. Ayan. Para makatipid siya, yan, ginagawa ko ng lahat ng paraan para makatipid si sir. At ito na nga. Meron ako isang radiator dito na may butas lang ng konti rito. Ayan. At ito hindi naman sira dahil nga yung kay sir nga durog ito. Yan, ito yung papalitan lang natin. Kukunin lang natin to, tapos ililipat natin dito. Huwag po kayo matakot sa linkage mga sir kasi lagi, lagi ko na itong ginagawa. At marami na akong ginagawa nito. Balik mo yan para pagka may ma mangailangan, yun din ang ibibigay natin yan. Tapos kukunin lang natin dito ito. Lungatin nyo lang yan, ito. Tapos ililipat natin dito. Hindi po yan maglilik mga sir kasi may guma po yan. Yan, kung mapapansin nyo, ayan. Yan, parang tae. Masyadong maalaga yung may-ari nito mga sir. Kaya nalusaw to. Yan. Shout out sa may-ari. <laughs> Ayan, ginawa na natin na lahat ng paraan para makatipid ka. Sana huwag mo nang pabayaan yung motor mo kasi kawawa lang yung motor mo. Tapos araw-araw pang ginagamit, pinangahanap buhay, mahalin mo din, pakasalan mo. <laughs> De, joke lang yan. Lagay mo sa ano, sa langis. Pagka nag-overheat na, pinakamainam, paggawa mo na. Kaya ano, lalong dumami. Nag-start lang yan sa overheating hanggang sa, kuwan na. Nagkarambol-rambol na yung problema. Pati sa makina, rambol na rin. Kaya ito, tutulungan natin si sir. Totally mga sir, siningil ko dito. Sigunyal, black, bago, yan, pati yan. Siningil ko lahat ng ano, ng ten K yan. Lahat na. Wala na siyang ano, with warranty pa yan mga sir. Kasi ganoon ako kapag once na may ginagawa kami, lalong lalo sa baba makina. Kapag ka nagkaroon ng problema, kasi hindi naman tayo perfecto, meron, meron din tayong mga back job, tinatawag, uulitin trabaho.
Pagka ganun, ibalik nyo lang. Wala tayong pag-uusapan doon, basta nakadepende yan sa pagwawarranty natin. Example mo, winarantihan kita ng ano. Example natin sa warranty natin mga sir, kahit sabi mo ng one month, yung one month na yon, tapos trabaho natin, uh, M C Taxi, laging rigara na rigara yon. At uh, sa loob ng uh, isang buwan, napabayaan mo sa langis, siyempre, hindi po yun kasama sa warranty natin pag napabayaan mo sa langis. Kasi kahit anong motor, kahit bago man yan, pag napabayaan mo talaga sa langis, talagang totaling masisira yung makina. Dahil yan yung buhay ng makina. Yung sa langis. Diyan tumatagal yung buhay ng makina sa langis. Yan, pati yan, huhugasan natin yan. Tutusok-tusukin din natin yan para matanggal yung dumi. Kasi ito, hindi natin pwedeng ibigay yan kasi may, may leak yan. May butas yan. Yung sa kanya, wala. Kaya pabilihin ko pa. Bago. three two yata presyo niyan. Tapos, binigyan ko pa ng water joint. Block set, sigunyal pa. Sigunyal bearing pa. Ayan. Tapos na to, assemble na lang yan. Tapos lang yung kulang para mamaya magawa natin to. Salpak na. Hindi ko lang na video yung isa, pero tuwa-tuwa yung may-ari mga sir. Nagbigay pa nga sa amin ng tip. Nagbigay pa ng uh, five hundred na tip. Siningil ko doon, ganito yung ginawa natin, seven five, mas mahal na ang sale ko doon kasi meron siyang radiator. At meron pang water joint, may mga oil seal pa. Kasi kung bago yung ilalagay natin lahat, example mo, bagong sigunyal, bagong block, mga oil seal, inaabot po ng thirteen one yan. Hindi po kasama yung radiator. Bali, aabot ng sixteen. Lahat-lahat. Depende pa yun sa ano, sa presyo. Kasi nagkakaiba yan sa price mga sir. Hindi yan nakadepende sa ano, sa price or sa ano, sa mga bilihan. Hindi sila pare-parehas. Ayan, nakatayo na yung makina. At uh, nagawa na rin natin yung rad radiator mga sir. Ayan, oh, goods na uli siya. Ayan, tapos na nagawa yung kanyang radiator. Kaya ito, yun na lang yung kulang. Tapos mapagsasama na natin yung makina saka yung chassis niya. Para goods na goods na. Ayan, nagpalit din tayo ng water joint inlet mga sir ito. Yan, ito yung nangyari oh. Putol-putol. Pinalambot ng makina kasi walang, walang coolant. Tapos uh, binigyan ko na rin siya ng ano, ng pulley mga sir para makatipid.
Sira din yung pulley niyan mga sir. Ito oh, mapapansin nyo naman. Ito yung pulley niya. Papansin nyo naman yung pulley niya, ayun oh. Kalawang na. Nahirapan ma pa nga kami magtanggal nito, pati yung backplate. Talagang sigamit lang. Okay, ayan, let's bolt in na. Para mapaandar na natin to at bukas ng umaga makukuha na rin to. Para magamit niya na sa panghanap buhay. Kasi trabaho na tong motor na to, o ginagamit tong motor na to sa ano, sa angkas. Kaya bugbog ng bugbog yung motor na yan. Ayan, malapit na rin matapos itong mga sir. Kakabit lang natin yung mga sensor. Throttle body, ayan, tatlo na silang ang gumagawa. Kasi nga, yan na yung pinaka naiwan natin gagawin ngayon mga sir. At kailangan din mata natin matapos yan para bukas kukunin na yan at uh, panibagong, bu panibagong trabaho na naman bukas. Okay, ito mga sir, maandar na. Goods na goods na to. Ayan, pulley na lang yung papalitan niya dyan kasi nga, yung binigay ko sa kanya, pang samantagal lang yan. At ang kilometer nito mga sir, ayan oh, one hundred fifty yung kanyang kilometer. Ayan, goods na goods na. Kuha na lang yung kulang, na-diagnose na rin natin. At ito, makukuha na ni sir bukas. Yung isa, hindi natin na-video kasi yung isa kanina. Kasi nagmamadali. Okay, balik na po. Okay na yan. Para makakuha niyo na yan bukas. Ayan, all goods na. Bakbakan na naman to.
All goods.
Ayan, kaya huwag niyo pabayaan yung motor niyo mga sir ha. Kapag ka nag-overheat na, mas maganda, pa-check up nyo na. Di baling uh, mapagastos kayo sa maintenance, hindi naman kayo mapapagastos sa tulad nito. Kasi normal lang naman sa motor natin yan, at chinecheck din natin. Lalong lalo na pag gumagamit tayo ng, uh, ng coolant. Kaya hanggang dito na lang yung video natin mga sir ha. Thank you, thank you.